Kita mo yung pasahero, walang masakyan.
Okay.
Tawag ka ng isang late na, ihatid ko libre.
Shaw Boulevard kayo, ito, libre, walang bayad. Shaw Boulevard.
Saan ka ate?
Walang bayad yan. Vlogger yan. Oh.
Saan ka ate?
Sa may istasyon, sa ANC,
Ha? Hindi,
RRTF.
ano ilalagay sa Google Map, ma'am?
5:30 Shaw, Mandaluyong.
5:30 Shaw?
RRTF.
5:30 Shaw. Shaw Boulevard. Tama ba to?
Oh, sa may RRTF.
Ah, sige ma'am, helmet ka. Anong oras ba ang pasok mo?
Ha?
Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Wala, mag-a-apply ako.
Ah, mag-apply ka trabaho? O, sige.
Swerte nyo, madam, ha?
Ah, salamat.
Okay ka na, ma'am?
Ah, ano?
Natsambahan nyo si vlogger.
Oh?
Para sa'yo.
Sige, bossing.
Ano problema, ma'am? Ba't di ka makasakay?
Ah, kanina pa ako naantay, wala pa na Cubao lang eh.
Ah, nag-aantay ka ng Cubao na jeep?
Hindi, yung crossing lang.
Ah, crossing. Walang dumadaan.
Oo.
Kanina ka pa ba ron?
Mga nasa 15 minutes na siguro.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na ang problema mo.
Ay, salamat.
Ano na-applyan mo, ma'am? Abroad?
Oo.
Anong trabaho?
Ah, cleaner.
Cleaner?
Oo.
Ah, yung ano, on-call cleaner,
Oo.
yung tinatawagan para maglinis ng bahay.
Oo, yun ang work ko dati sa ano, sa Saudi tsaka sa Europe.
Ang problema lang dyan, yung ibang nagpapalinis, mga bastos.
Ah, sa akin naman, awa ng Diyos, eh, mabait naman. Hindi ko na-experience yung binastos or mayroon ding masungit, pero ignore mo lang kasi part yan ng trabaho mo eh.
Oo.
Responsibilidad mo lang na linisan. Igalang mo pa rin ang amo para hindi ba ano yung company, hindi masira, gano'n. As long as di ka naman sinasaktan, respeto lang ba?
Oo. Eh, swertehan daw sa ganyan eh.
Kasi kung, mm,
Kapag yung client mo eh mabait, minsan daw eh binibigyan ka ng mga gamit.
oh, mabait. Binibigyan ako ng pera.
Eh, mga pinaglumaan na gamit.
Oo. Pagka Ramadan nga eh, namimigay yan ng mga regalo.
Oo.
Pera, alahas, ganyan. Tapos, pagka mabait yung amo, namimigay yan ng ano, ng pagkain. Almost hindi ko nga maiuwi eh.
Oo.
Pinamimigay ko sa mga kasama ko.
Ganon yung ibang mga ano customer, mga galante namimigay.
Oo.
Kasi yung ibang customer mga ano, <clears throat> ibang customer mga bastos, mga nanghihipo daw.
Awa ng Diyos, di ko na-experience yan sa Qatar, ay sa Saudi. May mga kwento yan ng mga katrabaho ko, pero sabi ko, wala naman sa akin. Kasi diyan, pagka ano, Wag kang titingin sa mga Arabo. Hindi ko sila tinitignan.
Oo.
Kay madam pwede, pero pag yung mga asawa ba nila, wag mong silang titignan. Yuyuko ka lang. Anong ano mo, sir? Anong pangalan mo sa vlog mo? I-follow kita.
Ah, eto. Eto, ma'am.
Ay, thank you. Ah, NAS Venture. Parang nakapalo ako sa iyo.
Ha?
Parang nakapalo ako sa iyo.
Nakapollow ka sa akin?
Oo.
So, ibig sabihin, follower pala kita.
Oo.
Pero di mo ako kilala.
Hindi. <laughs> First time kong puntahan yan eh.
First time mo puntahan tong agency?
Oo.
Ah, ibig sabihin, naghahanap ka pa.
Oo.
Ay, ngayon, di ka na maghahanap, ma'am. Doon na mismo bagsak mo.
Oo.
Ito yun, ma'am, oh, yung mataas na building na yan.
Oo. Salamat.
You're welcome po. You're welcome.